Samantala, inspeksyonin ng mga opisyal ng Department of Trade and Industry ang pagawaan ng bakal sa Bulacan ngayong araw. Layon po nitong malaman kung pasado ba sa Philippine National Standards ang mga gawang bakal. Si Denisse Osorio sa detalye live. Denisse.
Yes, Diane. Diane, tututukan ng Department of Trade and Industry ang isang malaking inspeksyon dito sa Steel Asia Plant sa Meycauayan, Bulacan. Pangungunahan ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque ang factory visit at surveillance audit kasama ang mga opisyal ng Fair Trade Group at Bureau of Product Standards. Ang target dito, tiyakin na lahat ng produktong bakal ay pasado sa Philippine National Standards. Mahalaga ito dahil ang bakal ang siyang haligi ng mga gusali, bahay at infrastrukturang tinatayo sa bansa. At ito ay hindi pwedeng substandard. Dapat ligtas, matibay at dekalidad ang produkto para protektado ang mga mamamayan. Dayan, alas nuwebe ngayong umaga, sisimulan ang inspeksyon dito sa Steel Asia at inaasahang maglalabas ng mga uh, palatuntunin ang D T I para mas paigtingin pa ang consumer uh, protection. Yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bulacan. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Denisse Osorio.